Matapos ang pandemic, gagawin muli ngayong araw ang ah, face-to-face graduation ceremony ng Polytechnic University of the Philippines. Higit sampung libong magtatapos ang kasama sa seremonya. May report si Bien Manalo live. Rise and Shine, Bien.
Rise and Shine, Dayan! Andito kami ngayon sa Philippine International Convention Center o P I C C sa Pasay City kung saan ginaganap ang unang face-to-face graduation day ng Polytechnic University of the Philippines matapos ang pandemya. Nasa ten thousand two hundred fifty-four graduates ng Polytechnic University of the Philippines ang magsisipagtapos ngayong taon. Pinakamarami rito ang mula sa College of Accountancy and Finance na may one thousand three hundred thirty-two graduates, na sinundan ng College of Engineering na may one thousand two hundred twenty-six. Mahigit tatlong libong graduates naman ang nakakuha ng Latin Honors. Base sa latest survey ng isang employment platform, nangunguna pa rin ang Polytechnic University of the Philippines sa top choice ng mga employer sa Pilipinas. Katunayan, nakakuha ito ng twenty-three point three nine percent ng employers. Ayon sa kanila, effective team player sa workplace ang mga graduate ng P U P. Ilan sa mga magsisilbing guest speaker naman, Dayan, sina House Speaker Representative Ferdinand Martin Romualdez, Senator J B Ejercito at si Senator Migz Zubiri. <laughs> Okay. Dayan, um, uh, hinati sa dalawang araw ang graduation day na nagsimula pa kahapon. Hinati ito base sa cluster ng college or department. At ngayong araw nga ang huling araw ng pagtatapos. Dayan, sa paliwanag naman kung bakit umabot sa mahigit tatlong libong graduates ang nakatanggap ng Latin Honors, ayon sa isang profesor na nakausap natin kanina, eh nagkaroon daw ng academic ease kung saan binabaan muna ng mga guro ang kanilang standard dahil sa pandemya. At nagkaroon din daw ng shifting from traditional to online modality. At yan muna ang update dito sa P I C C. Balik sa'yo, Dayan.
Congratulations sa lahat ng mga graduates. Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.